Uh, magandang araw sa inyong lahat guys. Nandito po tayo ngayon. Ipinatawag tayo ng ating kaibigan. Update po tayo. Napakalungkot po ito. Magugulat po kayo ngayon guys sa natuklasan ng ating kaibigan tungkol po sa pagtanggal kay General Torre sa kanyang uh, pwesto ngayon. Grabe. Magulat na lang kayo guys sa ipapaabot ng ating kaibigan. Nakita na nila ang mga sekreto. Sus, kaibigan, gaano po ba ito katotoo? Bakit po ito nangyari? Ano ba talaga ang nakikita nyo dito sa pagtanggal kay uh, General Torre? Kunwari lang pala guys itong uh, galit ni B B M na ipinapaabot sa social media ngayon na may uh, trabaho si General Torre na sumubra, ano, nakalabag. So hindi pala ito guys. Alam po natin, totoo naman po yan kaibigan. Idol na idol na pa niya si Torre kasi po siya po ang sumunod sa utos niya eh. No, siya mismo ang uh, nag-leader uh, sa paghuli kay Quiboloy at kay Duterte. Ngayon, ito ang nakita ninyong plano. Marami nagsasabi kaibigan, ang masama ay hindi magwawagi, di ba? Oo nga, yun lang ang hirap guys. Marami nagsasabi. Pero magwawagi pa rin sila ngayon guys kasi po administrasyon nila eh. Pero ito po ang magsasabi ng katotohanan si kaibigan mismo. Kaibigan, yun. Ito po ang uh, nakita ng ating kaibigan ngayon guys. Ngayon magwawagi sila sa kanilang plano sa pag uh, pagdidiin ba sa mga, alam po natin guys, isa na po dito sa mission na kung bakit pinatanggal siya. Hindi lang po ninyo alam. Tungkol po ito sa mga Duterte din, no? Nakakatakot po ito. Pero pagdating sa two thousand twenty-eight, sabi ng ating kaibigan, pagsisihan talaga ni Torre. Si Torre talaga ang nakakaawa dito sa panahon na mapalitan na si B B M. Kaibigan, bakit po? Tama si kaibigan guys, no? Kawawa talaga pag hindi ninyo administrasyon ngayon, no? Siguradong madidiin ka. Pero pagdating sa two thousand twenty-eight daw guys, ang pinakakawawa dito si Torre guys. Yun po ang tandaan po niyo, sabi ng ating kaibigan. Siya po ang pinakawawa dito pagdating ng eleksyon, pag mananalo si Sara Duterte dito. Sigurado Mapupulot kayo sa tangkungan. Kaibigan, salamat po sa update. Gusto kong malaman po ngayon ang sikreto na nakuha ninyo sa inyong kaharian. Bakit po ito ginawa ni B B M na pagtanggal? Balikan natin. Alam po ninyo guys, isa na po dito sa isyo, no? Grabe po, limpak-limpak na pira din po ang naano nila, no? Grabe. Dito po yayaman si Torre dito guys dahil po sa pira na matatanggap po niya dahil po sa pagsunod po niya kay B B M. Tapos nga, ngayon, ang uh, natuklasan ng ating kaibigan, yung pagtanggal kay Torre, hindi maganda itong uh, pangitain ng ating kaibigan dahil po meron silang plano na ito ay uh, ikakagulat sa mga supporters ng mga Duterte. Kawawa guys. Hindi talaga tatantanan po ang mga Duterte. Kawawa. Siguro guys, baka po maabutan si Tatay Digong doon sa I C C, no? Ng kanyang buhay kasi matanda na, eh, dapat sana ipinalabas na lang. May plano sila guys na si Sara, Bato at saka si Bong Go, posibleng uh, may gagawin pa sila na hindi maganda dito dahil po gusto talaga nila na maano uh, matumba ang uh, kasikatan po nila ngayon sa politiko. Nais po nilang uh, tumbahin, no, sa pamamagitan ng uh, pagtanggal po ni B B M kay Torre. Kasi isang mission po ito. Siguro hindi po natin na uh, alam ah, ang uh, kikita ng ating kaibigan. Baka si Torre guys gagamitin ng I C C dito. Ha? Gagamitin para meron pong malakas na ebidensya o witness dyan na para po ay mas lalong mahihirapan bumangin, bumangon ang mga Duterte dito. Lalo na yung mga nagkakaguliyang karon nag-viral dito sa social media tungkol po sa mga isyo ng mga bangkukurakot po sa mga kaban, sa mga taksis ba, ipinadaan sa project na sinasabing uh, uh, flood control, no? Anong nangyari? Grabe ngayon ang uh, kaguluhan po na nakikita ng mga tao. Kawawa yung nagtaksis ngayon, kaibigan. Kawawa talaga, no? Billion-billion ang kanilang nakuha guys. Isa na po dito. Ito na po ang uh, nakita ng ating kaibigan. Isa na po dito sa nag-viral karon bahin sa budget nga kung unsa pagkurakot Isa na po dito, nakapag uh, kuha sila ng pera dito guys. Kaya nakakaawa po talaga ang mga tao bayan. Pinaikot-ikot. Makikita po niyo guys sa ano ngayon sa social media, nag-away-away na ang mga engineer, uh, nag-contract, mga kontraktor. Grabe kaibigan. Isa na po dito guys kung bakit po si Torre tinanggal. Malaking misyon. Malaking misyon na ipapagawa ni B B M sa kanya at malaking uh, issue din ito para maiwasan ni Torre ang mga nangyayari ngayon tungkol sa flood control.